I am Xin-Ziyi Gup-ay and I'm from the KSU Supreme Student Council. I am the president of the KSU SSC Bulanao Campus. Ang open government po para sa akin is this equates po sa good governance in such a sense na meron pong transparency, accountability, and also mayroon pong people empowerment with, of course, may bearing din po sa gaano po ka-responsive ang ating mga government officials or mga leaders po natin sa paghikayat po or pag-empower po sa ating people. Goodie na, goodie po. And this is my first experience to join this event, OGPinas po. And ang masasabi ko lang po, requesting po sana na sana po uli, ma-invite po again kami next na ano ng event po na ito. We had a lot of takeaways po and we learned a lot. As student leaders, we are empowered sa mga natutunan po namin and we are ready nga na i-apply po namin sa council po namin para ma-empower din po namin ang mga fellow students po namin.